Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel! So guys, ngayon ako ay nagpre-prepare ng aking gamit at syempre, dino-double check ko kung yung mga gamit ko ay nasa loob ng aking bag. So, ayan, nakikita nyo. Syempre, chinek ko kung andyan yung susi. Paano ako makakapasok ulit mamaya pagkabalik ko ng bahay kung walang susi? At syempre, hindi naman ako pwede lumabas na wala ang aking wallet, di ba? Syempre, kailangan yun. Sino bang lumalabas ng bahay na walang dalang wallet? So, yun. At syempre, kahit na one hundred percent na chinarge ko ang aking cellphone, malulobat at malulobat ako. So, ang power bank, chinek ko, nasa loob. So, syempre, kapag may power bank ka, kailangan mo din ng cord. Phone cord nun. Paano mo magagamit ang power bank kung wala ang cord na magkokonekta sa cellphone mo? So, yun. Syempre, nilagay ko rin. At kahit na magandang panahon, hindi mo maintindihan ang panahon. Mahirap kabanding minsan ang panahon. Makikita mo sa Google weather, magandang araw, maganda ang sikat ng araw, tapos bigla na lang uulan. So, may dala akong payong all the time. Kahit na maaraw man yan, kapag umulan, ready to go. So, yun. At syempre, meron din akong face mask and hand sanitizer. So guys, kailangan nyo din mag-ingat dahil nasa pandemic pa rin tayo at ang COVID ay nasa paligid. So, kailangan natin mag-ingat. Wear your face mask and also sanitize your hands all the time. So, see you later guys!
Later.
Nasa labas na ako. At bibili ako ngayon ng cornetto or yung croissant na kinakain kapag umagahan. Dediretso ako doon sa lola ng alaga ko. Bumili daw ako ng tatlong croissant kasi para yun sa kanya, sa isang Pilipina na si Tita Belen, tapos ako. Pagkatapos nun, ah, doon na rin daw ako mag-cappuccino. So yun, bibili muna ako ng croissant at dediretso sa kanila.
One eternity later.
So ito yung street papunta ng ano, auditorium. Actually, sa ngayon, merong event. Ang tawag is Christmas World. So, ipapakita ko sa inyo yung daan. Kasi ayun yung, ano eh, yung dadaanan ko bago ako makarating.
Sa pupuntahan ko. <laughs> Oh, ang daming mga, mga ano, pamilya, lalo na yung mga bata. Pinupunta nila dito yung mga magulang, pinupunta nila dito yung mga anak nila. Kasi nga para sa mga bata din to eh. Actually, ang Christmas World eh yung mga about sa Christmas syempre. <laughs> Kaya nga Christmas eh. Dahil world, dahil sa Christmas, iba't ibang bansa, yung mga decoration, mga ganyan. Yun lang alam ko, hindi pa nga ako nakakapasok. <laughs> Pero papasok tayo para ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura na nasa loob. So ayan, nandito na tayo. Ito yung ano, yung Christmas World. As you can see, may makikita kayo doon na tuktok ng <laughs> castle. Yan. Yung tuktok ng castle. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung pasilip lang. Kasi, syempre, ang pagpasok doon, eh may bayad. Sa ngayon, wala pa akong time. Tsaka, kung gugustuhin ko man pumunta, eh mas gugustuhin ko gabi para, di ba, mas maganda. Dahil maraming lights.
So, ayan, nakikita niyo yan. Ito ang Christmas World. So, ayan, i-zoom natin. Yan. Ayan yung labas. So, yan, guys.
Three days later.
Welcome to the Zoo of the Christmas World. So, yan, makikita nyo, bungad na bungad pala makikita mo yung giraffe at ang hippopotamus. Yan. Sobrang laki, grabe. Ganyan ba kalaki yung hippopotamus sa totoong buhay? O diba sabi ko sa inyo, kaya gustong gusto ko ang gabi. Gabing pumunta dito. Kasi tingnan nyo yung lights, ang gaganda, diba? Diba ang liit ni ano, ni Tita Belen? Si Tita Belen yan. <laughs> Kasi yun yung ano, elephant. O diba, ang taray. Welcome to Berlin! So ayan guys, nasa Berlin na tayo. Kanina nandun tayo sa zoo. Ngayon nasa Berlin na tayo. Welcome!
<laughs> Di ano to? Video! Ayan na ito.
Kaya nandito na tayo sa <laughs> London! <laughs> London Bridge. Ay, sorry. <laughs> Hindi yan.
So yun guys, kung napapansin niyo sa video ko, sobrang gulo ng buhok ko. Wala akong ginawa kundi ayusin ang ayusin yan. Pero ito kasing hangin na to, ang hirap kabanding, mukha na akong haggard. Kaya pagpasensya niyo na guys.
seventy-two hours later.
Naghahanap kami ng C R. Nagtanong kami. Nasaan yung ano, yung C R?
C R.
Ang sabi daw, nasa Parigi. <laughs> Mula
From Rome to Parigi.
galing kami ng Berlin to Parigi.
Ang iyan.
Grabe naman yung ihian, ang layo. <laughs>
two thousand years later.
And now, dito na kami sa <laughs> sa Paris.
Kami sa Eiffel Tower.
Sa Paris para umihi. <laughs>
Later.
Na, nakalabas na kami sa Paris kung saan may banyo.
From Rome to Parigi.
<laughs> At ito na yung Eiffel Tower.
From Rome to Paris.
Three hours later.
Ngayon, uwi na kami. <laughs> Nasa Roma naman tayo. <laughs> Okay. <laughs>
Nilalagay sa kapaso.
At magsasara na, hindi pa namin naiikot lahat.
Siguro maganda yung Roma. Malaki space sa itaas eh.
Goodbye, Christmas World! <laughs>